Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Patuloy na nadaragdagan ang ulat kaugnay ng pagkalat ng maperwisyong surot sa buong South Korea. Hindi bababa sa 17 outbreaks na ang naiulat sa Seoul, ilang mga lungsod sa Busan at Incheon mula pa noong weekend. Kasunod nito, isang pan-governmental task force na binubuo ng 10 ahensya ng gobyerno at lokal pamahalaan upang agaran at epektibong mapuksa ang mga surot na kumakalat sa bansa. Kabilang sa mga ahensyang ito ang Ministry of Health and Welfare, Korea Disease Control and Prevention, kung saan ibabahagi ng mga ito ang status reports at countermeasures kaugnay ng mga surot. Kabilang rin ang Ministry of Environment na magbabahagi naman ng mga hakbang upang mapamahalaanan ang supply at demand ng mga produktong pangkontrol gaya ng insecticides. Ang mga surot, bagamat hindi nagdadala ng mga nakakahawang sakit, ang mga kagat nito ay maaaring magdulot ng matinding pangangati na maaari namang maging sanhi ng pagkakaroon ng sugat o impeksyon. Karaniwang nagtatago ang mga surot kung araw sa mga lugar na gaya ng tahi ng kutson, siwang, likod ng wallpaper o mga kasangkapang yari sa kahoy. Plano ng Seoul na suriin ang nasa 3,175 na pampublikong pasilidad na madaling kapitan ng bedbugs, kabilang ang hotel accommodations at mga pampublikong paliguan upang masuri ang kondisyon ng beddings, gayon din ang kalinisan ng mga ito. Axis Salem, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.